Normal po ba si Kuya Bikbik? Kayong tatanungin ko, normal po ba siya nung...
Eh, hindi po. Normal yan.
Normal po siya. Okay, okay po siya nung magkasama po kayo, okay lahat, yung pag-iisip.
Opo, naging ano nga pa po yan, naging lumabas pa yun doon sa RE Taxi sa Maynila. Naging taxi driver pa po yan siya.
Ah.
Eto po yun, bali, nung pinabasa ko po kasi dun sa doktor ng ENT, sabi niya po, nakita niya, acute infarct. Ibig sabihin po nito, nagkaroon siya ng, ano tawag dito, yung stroke sa brain.
Yung brain ano, stroke.
Kaya ang naapektuhan po, may ugat po na naapektuhan doon sa kanan ng kanyang vocal. Right na vocal niya, yung para sa paglunok. Para pong ano siya eh, dapat po daw po dalawa yun na gumagalaw-galaw. Pero isa na lang, tapos yung isa nakabuwal, na dapat po dadaan dun yung pagkain, inumin. Para nasarahan po yun. So ngayon po kaya nahihirapan siya kasi puro ano din siya eh, puro nana yung daanan. Wala namang mga bukol na nakita, okay naman yung ano niya. Kaya pala hirap siya kasi nagsara yung ano, <coughs> dadaanan sana ng pagkain. Kapag daw siya ay nakakain o nakalunok, didiretso sa baga yung dun sa loob. Kasi
Grabe nung nana, oh. Ayan yung ano, yung bahay po ni Kuya Bekbek kaTechRam. Parang ano po, no? Parang inintay lang na makuha tapos ayan na.
oo. Ang ganda ng pagkakataon. Ayan na.
Ay, kaTechRam mo. Kinakalas na po yung mga bahay.
Yung ano talaga, timing, good timing talaga.
Timing.
Kasi mapako kayo.
Kasi ganito, Ate Tere. Wait lang, dyan na lang po. Grabe nung kubo.
Oo,
Yung mga pako po ha.
Oo, delikado yung pako, oh.
Iniisip ko nga kaTechRam eh. Iniisip ko kung hindi natin nakita si Kuya Bekbek tapos nagkalasa ng bahay dito, baka naiwan siya dito.
Mm.
Maiiwan.
Ba? Ito po.
At saka nung may sakit siya, hindi na rin malalaman ng tao na nandyan siya dahil wala na siyang boses, hindi na siya makakahingi ng tulong, hindi siya nakakainom, nakakakain.
Oh. Ang galing eh, no? Ang galing talaga.
Yung ano talaga, talagang good timing.
Eto siya kaTechRam ha.
Napakaganda ng ano,
Ito po yung ano.
Ano mo, basura, oh.
bahay.
Di mo isipin may tao eh. Pero may bubong pa siya nung nakita ko.
Oo. Ay, kinuha na rin ang yero.
Kinuha na nila yung
Kinuha na nila ang yero. Tingnan mo naman ang lubid ng
20 years.
mahigit na, hindi lang 20 siya dahil mga nasa 20, mahigit na.
Mm.
Ayun ang kanyang dahon, munting
Nasa yung 20 na yung naka ano
Pero ako, thank you ako sa bahay na to. Yung maliit na kubo na to, inalagaan niyo si ni Kuya Vic. <laughs> Nag-thank you sa kubo eh, no?
Sa loob ng 20 years plus
Plus. 20 years plus. Ito sayang ho to.
sa ano yun dito sa bahay.
dito galing sa kanila.
Mm.
Opo.
Ikot mo Kuya August kasi ito, ang property na to, may ano na, may gagamit na po.
May bahay na.
Iniisip ko, Ate Tere, iniisip ko nga po yung mga ano niya, baka may mga pera yun.
Ay, yun po, nung napunta kami kahapon, yung
Ayun, yung mga bata dito
Mm.
mga bata po dito, kinalkal na po isa-isa lahat.
nakakuha daw ng
Meron nga daw po nakuha na nasa halagang 500 na
500.
Oh, ang galing, sayang oh.
tigbe-20.
Oo. Sabi ko, kayo ha. Di ba meron tayong mga tinanggal?
Inisa-isa niya.
Yung mga tinanggal namin na ano?
Mm.
Eh siguro pinag-ano ng mga bata.
Nakuha na nila yung ate kaya
Baka meron pa akong nakatago.
pamasko na sa mga bata ni Kuya.
Ang mga pinagbubuklat ng mga bata, yung nakasabit na sako na yan.
Oo. Ito po yung daan namin noon, Kuya August. Wala ka kasi ito. Kasi bagong taon po nun kaTechRam eh. Bagong taon kaya hindi ko na pinabala si Kuya August. Ito Kuya August oh. Ayun oh. Oh. Ayun yung daan namin papunta kay Kuya Vic. Kuya Gus ah, may ano dito, bubog. Nakatayo oh.
Yun ang pinang yung mga ano, yung mga tinapon na balot-balot na yan.
Yan yung tahanan niya. Kaya ano kaTechRam, eh, thank you din ho ako kay Kuya, ay kay Tatay Freddy. Dahil kung di kay Tatay Freddy, hindi tayo napunta ho dito. Grabe, no? Kuya Gus ah, ano to oh? Baka maano ka dito.
Kuya Gus. Sige, tara. Para makita din yung nasa labas doon, Kuya Gus. Parang napaka-memorable nung bahay na yung kay ano, kay Kuya Bikbik. Pwede kaya siyang ano, buhatin ng buo, ganun.
Hindi pwede. <laughs>
Parang gusto kong itabi doon sa ano. Hello. Magandang tanghali. Opo.
Biro mo, may nakatago palang maraming tao rito.
Oo. Pero ano naman, ay, hindi nalulungkot yung puso ko. Bago nangyari tong demolish na to, napunta ko si Kuya Vic.
Wala yan siya.
Nandiyan daw sila nakaupo. Yan. Bali, Ate Tere, pang ilang araw na ho to?
Ano na, 12.
O sige, mamaya na lang. Okay lang makichikahan muna ako sa kapatid. Lagay ko lang ho to, kuya.
Opo, opo.
Ang pangalan niyo, kuya?
Rene po, Rene.
Kuya Rene. Kayo po ba yung kausap namin sa phone nun?
Hindi po, yung kapatid ko po nga, yung panganay.
Kaboses niyo yung kapatid niyo.
Opo, opo.
No, ate.
Magkaboses sila.
Kumusta po kayo?
Okay naman po. May konting trabaho po sa electrical.
O, Kuya Rene, ilan taon na kayo?
53 po. Kahapon po nag-birthday po ako. Wala naman handa. Katamtaman lang.
Happy birthday to you. Happy birthday, kuya.
Maraming salamat.
Okay, yun nga kuya, anong nangyari? Ba't nahiwalay yung kapatid niyo sa inyo?
Eh na,
Siya po yung bunsong kapatid po ni Kuya Bikbik.
opo.
Ilan po pala kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat.
Isang babae, tatlong lalaki.
Yung panganay, sino po yung panganay?
Si Mano Dodong Romeo Balaga.
Okay, nasan po yun?
Ah, yung panganay po si Ninita Balaga.
Babae po.
Opo, nasa Leyte po.
Nasa Leyte po siya.
Opo.
Yung sumunod,
Yun po yung kasama ko ngayon sa trabaho sa Pasay.
sa Pasay.
Si Romeo Balaga.
Tapos si Kuya Bikbik na.
Opo, opo, opo.
Ah, kumusta po yung buhay niyo?
Ako naman po eh, ito ng mga anak ko. Sa Manila pa ako nagtatrabaho doon. Pinasok pa ako ni Kuya sa pagka-electrical.
Mm.
Kasi yung dati construction lang naman trabaho ko. Minsan may kita, minsan wala.
Naririnig ko si Kuya Bikbik sa inyo. <laughs> Oh, na.
Ganyan din po magsalita yung kuya niya, yung kuya niya.
Ang galing. Kuya Rene.
Opo.
Bali pang ilang days na to, Ate Tere?
12.
Pang 12 days na po ng kapatid niyo dito. Nakita ho natin siya doon sa parang tulugan niya, kuya. Parang basurahan na nga eh. Hindi na nga siya ano eh. Doon, 20 years. Doon siya natutulog. Anong masasabi niyo doon? Ba't di niyo inalam yung kapatid niyo ganun ang kalagayan?
Eh, panay ko po yung pinupuntahan. Yung nakaraan nga po nga taon nung pumasyal ako doon, pinatabasan ko yung mga damo doon sa gilid ng bahay niya.
Oo.
Nagbayad pa ako ng 50. Eh, pinapaalis ko nga po yung mga basura doon sa loob.
Mm.
Ayaw naman niyang alisin at di ko alam ang kadahilanan kung bakit gusto niyang mag-ipon ng mga basura. Kasi dati yan, naglilinis po yan ng mga bakuran, binibigyan ng pera, bigas. Ang mga basura na nililinis niya, eh wala man siyang ibang matapunan. Doon niya tinatambak sa may kubo niya doon.
Oo. Mm.
Hanggang unti-unti rin nagkaroon ng maraming damo. Kaya minsan nung napasyal ako doon, pinatabasan ko. Nagbayad ako ng isang bilog at saka 50 pesos doon sa mga tambay.
Ah. Nagkakaroon ng question mark sa akin yung normal po ba si Kuya Bikbik? Kayong tatanungin ko, normal po ba siya nung... Ibig sabihin, hindi siya abnormal, siyempre.
Eh, hindi po. Normal yan.
Normal po siya. Okay, okay po siya nung magkasama po kayo, okay lahat, yung pag-iisip.
Opo, naging ano nga pa po yan, naging lumabas pa yun doon sa RE Taxi sa Maynila. Naging taxi driver pa po yan siya.
Ah. So kung kayo yung tatanungin, nung nakakasama niyo siya, okay po siya.
Okay po yan, okay.
Napanood niyo ba yung ano, yung video kanina?
Opo, opo, mula sa umpisang, pangatlo na po yung kanina napanood ko.
Ano pong masasabi niyo sa mga kasama ko sa kumuha sa kanya doon? Si Ate Yeye, si Ate Tere, tapos yung kapatid niyo pala yun.
Opo, si Ate Clarita.
Pangalan po niya? Si Ate Clarita. Ngayon naman, si Kuya Jan, pangilang araw mo na to, Kuya Jan?
5 days na to, no? Yan, tulong-tulong sila sa pagbabantay.
Opo nga po.
Oh, anong masasabi niyo sa kanila?
Eh, ako po yung nagpapasalamat sa ano na imbes na kami mga kapatid sana magbabantay dahil sa meron naman kaming trabaho malayo dito sa Bulacan, hindi namin nagagampanan. Papasalamat ako sa kanila nga yung pagkukulang namin sila ang umaano.
Anong plano niyo po ngayon magkakapatid? Yun po yung gusto kong malaman. Plano ng magkakapatid.
Yung sabi sa akin ni kuya ko, yung nasa Pasay, pag magaling na sana daw yan, eh, kami na lang bahala mag-ambag na dalawa kung halimbawa maiuwi namin sa Leyte. Kung, oo,
Okay.
pag gagawa kami ng paraan para maiuwi namin. May isa naman po kaming kapatid doon na babae. Pinag-usapan na rin namin na siya na lang muna magtingin-tingin habang nandito kami. Magpapadala na lang kung halimbawa mayroon pangkain, papadala na lang namin siya para makatulong-tulong.
Bakit niyo gagawin yun?
Eh, para kung halimbawa naman ito makalabas, para hindi na po siya bumalik doon sa dati niyang tinutulugan o kaya magpalaboy-laboy dyan sa kalsada.
Napakaganda po ng plano niyo, yung gusto niyong iuwi. Mas okay po yun para sa akin.
Opo.
Masaya lang ako na nandito po kayo. Gusto niyong malaman ang kalagayan po ng kapatid niyo.
Opo eh. Noong nakaraan po na linggo, pumunta po kami dito ni Kuya ng gabi, nagmotor na lang po kami. Siya pong bantay.
So hindi ho to yung una.
Opo, yung pangalawa na po.
Ang pangalawa po.
Pangalawa na, okay.
Hindi lang po kami pinapasok kasi bawal daw ang ano yung dalaw sa...
Ako po ang bantay nun eh. Dumating sila 1:00 ng madaling araw.
Oo. Okay, thank you kuya. Thank you, thank you.
Opo, pangalawa naman po, hindi lang kami pinapasok.
Akala ko yung isa lang nagpunta noon.
Dalawa po kami.
Dalawa pala kayo.
Opo.
Thank you kuya, thank you.
Opo.
Nalaman niyo na po yung balita kay ate.
Opo.
Ito po yung latest na update. Bigay ko muna yung mic, no?
Opo, sir.
Okay, balitaan niyo kami.
So, ito po yung ano, yung result ng CT scan niya po. Ito po yun, bali, nung pinabasa ko po kasi dun sa doktor ng ENT. Sabi niya po, nakita niya, acute infarct. Ibig sabihin po nito, nagkaroon siya ng, ano tawag dito, yung stroke sa brain.
Yung brain ano, stroke.
Kaya ang naapektuhan po, may ugat po na naapektuhan doon sa kanan ng kanyang vocal.
Right na vocal niya, yung para sa paglunok, para pong ano siya eh, dapat po daw po dalawa yun na gumagalaw-galaw. Pero isa na lang, tapos yung isa nakabuwal, na dapat po dadaan dun yung pagkain, inumin, na, para nasarahan po yun. So ngayon po kaya nahihirapan siya kasi puro ano din siya eh, puro nana yung daanan. Wala namang mga bukol na nakita, okay naman yung ano niya. Kaya pala hirap siya kasi nagsara yung ano, dadaanan sana ng pagkain.
<coughs>
Kapag daw siya eh nakakain or nakalunok, didiretso sa baga yung kanyang ano, hindi na siya normal.
Ah.
Tapos meron siyang sinusitis dun sa left na ano niya, yung butas ng ilong niya, may sinusitis.
Sa ano pa lang to, CT scan.
Sa CT scan po.
So yun, kaTechRam, yung CT scan, napaka hindi ho maganda yung resulta. Ano pong sabi ng doktor? Anong pwede ho natin gawin dito?
Ang nagsasuggest na naman po siya na ipa-CT scan ulit. Yun pong mula sa ano naman, sa dibdib.
Hanggang
Dito hanggang sa dibdib para makita daw po sa loob-loob niya yung ano.
yung mismong puno. Kasi ugat lang po yung nakita eh.
Ah.
Yun po kailangan malaman. Dito naman po i-CT scan niya sa lungs ba yun?
Oo.
Lungs.
Oo. Ang
Sa chest. Sa chest kasi yung last time dito.
hirap naman ito, kaTechRam. Sa 20 years, sa 20 years siguro, kaya ganyan lumala.
Bihira lang nagkasakit ano.
Grabe.
Dito naman po sa endoscopy, ito po yung nakita.
Yan na yung ano niya.
Ayan po yung loob.
Ay, grabe.
Yan po yung loob.
Nakita ko pa lang itong, ano to, nana to?
Nana po yan.
Nana po yan. Ito po yung umano siya bumagsak. Ito po yun yung dinadaanan niya ng pagkain. Kasi po siya nakaangat. Angat siya.
Ala.
Opo. Dapat po, ito po yung, dito po dumadaan sa butas. Dapat daw po dalawa yan. Gumagalaw din po ito. Dalawa sila nakaganon. Ito po gumagalaw to. Ito po yung hindi na. Dito po pumapasok. Ito po yung daluyan papuntang lungs. Diyan pumapasok yung laway or yung kahit ano na maano niya. Hindi siya doon sa mismo. Dapat dito. Sa likod po nun.
Ah.
Dito. Yun. Yun nga po, sinasuggest ng doktor ulit na yung chest naman niya po yung i-CT scan.
Tsaka yung sa pagkain niya, sa ilong talaga kabitan.
Kailangan kabitan talaga.
Ah.
Opo, gusto niya po talaga na malagyan kasi didiretso na po yun sa ano niya eh. Ang sabi po ng doktor, kung hindi po dito, dito sa tagiliran niya bubutasin.
O kasi dapat malagyan na siya kasi yun, dun dapat kukuha siya ng lakas eh.
Kasi mas... Opo. Ng paglakas. Opo.
Tsaka doon ilalagay yung gamot pang dito sa ano niya, yung naka ano na yan, para ito gumalaw siya. Kasi nakaano na siya eh.
At saka sabi po ni doktora, kasi kung galing po yung stroke na yun sa brain na may ugat na tinamaan na yung sa pagkain yun.
Nakaharang siya eh.
Pupuwedeng pagdating ng ano, puwede siyang ma-open uli, mabuksan kung sakaling ano.
Hmm.
Pero pansamantala muna kailangan talaga siyang lagyan doon sa ilong. Kasi daw yun medyo komplikado kasi kailangan daw nun monthly-monthly yun papalitan yun, yung hose na yung NGT tawag kasi dun lalagay sa ilong niya.
Oo.
Ngayon kung gusto naman daw ng iba, dito sa tiyan, yung butas.
Hmm.
Kaya sabi ko, "Ibig sabihin po Dok," sabi kong gano'n, "dun na po namin i-aano direkta sa tiyan na yung pagkain." Sabi niya, oo daw po, walang choice. Kaso ang pinoproblema po namin talaga ngayon, ayaw ni Kuya Bikbik na magpalagay ng NGT, ng hose.
Oo, hindi pwede siya yung masunod, mamamatay siya.
Kasi opo, hindi raw po kasi yung
Yun nga po sabi ko kanina eh.
Yeah.
puwede na puro, swero lang, yung dextrose lang kasi mas iba pa rin yung nakaka-take na siya ng mga pagkain.
Hmm. Oo. O kaya yung paano kaya yun dito?
Kasi ano na po yan diyan po yung isang option.
Maano po siya mas okey talaga dito po ano?
Hindi
Gawin ho muna natin yung CT scan dito, tapos ano pong susunod na ano?
Gano'n po. Bale kakabigay lang po nung nurse dun sa doctor nung mga sulat na galing dun sa ano, sa Sacred Heart po.
Hmm.
Kaya hindi pa po namin nakakausap yung doctor, dun sa loob kasi
Hmm. Grabe nung nana oh.
Puro bacteria na siya.
Kuya Ronnie, paano 'to? Ang daming ano nung kapatid niyo, oh. Nag-ano-ano na yung bakterya 'no, ate?
Kasi ang delikado rin daw po yung kapag nalagyan ng nalagyan yung baga niya, puwedeng magkaroon ng, anong tawag dito, yung infection tapos kakalat daw po yun sa buong katawan niya.
Hmm. <clears throat> Oo.
Nakakatakot nga po. Bale meron po akong video na kung paano pinasok, gusto niyo pong i-ano.
Ah, pwede ba yun?
Andito po sa'kin, kasi pumayag naman po na i-video ko yung pinasukan niyan para mas malaman.
Hmm. Oo.
Suggest eto po, oh, grabe yung ano.
Hmm.
Talagang
Alam, malakas na yung sikmura ko pero pag nakikitang ganyan,
Ako po ano, mahina ang ano ko dito pero ewan ko siguro parang sobrang awa ko na rin talaga dahil lahat na sabi kong gano'n, sige tiisin na lang
Hmm. <clears throat> Pero ako, kaTechRam, alam niyo yung ano, yung gusto akong matulungan nila ate sa financial kasi yung PhilHealth, inasikaso nila para hindi na tayo magbayad ng 12,000 something.
Opo, 12,000 mahigit.
Yung pag-asikaso niyo ate, napakalaking ano, napakalaking salamat.
Mhm.
Salamat po.
Thank you rin po.
Sa inyong ano, inyong basta bahala na si God. Pagka nanalo akong lotto, patatayuan ko kayong bahay at ano.
Ay, salamat. Eto po yung ano niya, yung bill niya talaga.
<clears throat>
Eto po yung 12,120 pero na ano po yun.
Ng PhilHealth.
Opo, kaya zero.
Thank you, ate. Ate, thank you po.
Ayan po.
Siyempre, ang tanong ko lagi, budget naman.
Sa budget, medyo meron pa naman, pero konti na lang.
Sige, dadagdagan natin ulit. Pero, tay, yung ano talaga, una siyempre kay God, itong mga... Kasi hindi ko naman talaga siya mababantayan dito. Kaya thank you kila ate, kay Ate Yaya, kay Ate Tere. Tapos ito nga si Kuya dyan. Baka masyado na po kayong ano, baka pati nagugutom na kayo.
Hindi po.
Hindi po, kumain na po kami.
Sa pagkain po, okay lang po.
<laughs>
Wala pong problema dun. Kakakain lang namin.
O Kuya, Ate Tere, idagdag mo na to sa budget natin dyan.
Kaya kay tatay ako.
Mahirap yung wala kang hawak dyan.
Thank you.
Welcome. Pag <laughs> ano-ano na natin, pagtulong-tulungan na natin. Yung, para gumaling kagad yung ano natin. Kuya Bikbik, pasyente.
Pasyente.
Gusto kong magpasalamat sa lahat po ng magsimula sa doktor, sa mga nurses, sa mga ano, dito po sa district ng Baliwag Hospital.
Nurse.
Maraming maraming salamat po sa ano, pag-assist niyo po kay Kuya Bikbik.
Tsaka yung doctor niya po sa ENT, sobrang bait. Si Doktora. Pwede ba sabihin? <laughs>
Oh, si Doktora
Swar.
Si Doktora.
Cherry.
Yan.
Kay Doktora Cherry
Gatchalian.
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 Gatchalian, maraming salamat po. Endoscopist.
Yes.
Ang tawag pala sa kanila, endoscopist.
Oh.
Yung isa, radiologist.
Radiologist.
Ayan.
Sobrang bait.
Thank you po, Doktora Cherry.
Yung nung nakita namin yung video, tapos parang doon namin na-realize na sobra pala talagang kawawa. Kaya hindi po namin talaga din, tawag dito, nag-uusap kami ni Ate Yeye na tama rin yung naging desisyon niya na dalhin na talaga sa ospital.
Oo.
Tapos parang maano ka doon na nakakaawa talaga yung sitwasyon doon nung nakita sa video.
Oo.
Yun nga, sabi ko kahit sige sobrang hirap. Mahirap po talaga maglakad ng papers pero talagang pag nasa puso mo talaga
Ginagawa pabalik-balik.
Nasa ano mo naman.
yung, nasa puso yung pagtulong.
Pupunta po kami sa taas, bababa ulit kami, pupunta ulit sa kabila, lakad ulit kami sa kabila, pabalik-balik.
Kanina po, oo. Talagang,
Isang perma, babalik ulit.
Ay, hindi po kayo makakalimutan yan pagka ano, Kuya Bikbik.
ganun.
Ang kinukumbinsi ko po siya kanina namin na yung ilalagay sa kanya kasi gusto niya ng kumain. Sabi niya, "Gusto kong kumain pero masakit dito." Sabi ko, "Kaya Kuya Bikbik, lalagyan ka ng gano'n, makakakain ka na ng lahat ng gusto mo.
Oo. Tama. Mm.
Gatas, prutas, gulay."
Oo.
Sabi kong gano'n. Pero talagang opo.
Papilit natin ngayon. Baka si kuya, papilit mo kuya.
Opo, opo.
Mm.
Kung ano para ma-ready na natin yung mga dapat na at saka may gatas para dun, eh.
Mm. Opo.
Tsaka doon daw po ano yung mga gamot daw po.
Gamot, dudurugin lang po.
Doon ilalagay para maano yung ano niya.
Oo. Oo.
Sabi ng doktor.
Para gumaling na kaagad kuya, tulungan niyo kami.
Pagpasok ko po sasabihin ko
Ha? Yun yung ano.
Sana pumayag yung
Ayun po.
Ano lang yan siguro mga 2 weeks lang, 1 month, magaling na yan basta na ano po na maayos yung gamot.
Pagkain. Opo. Opo, yun po talaga gusto mangyari ni Doktora Cherry. Tapos sabi niya po, mas okey daw po na malagyan na para pwede na rin pong iuwi sa bahay.
Oo. Wag nang ano, wag nang patumpik-tumpikin pa, i-ano niyo.
Once na ikabit yun, hindi na niya po matatanggal yun eh.
Oo, tama.
Wala na siyang choice, nandun na eh.
Basta kuya, ito yun, pakiusap ko sa'yo, bago ka umuwi, dapat malagay po yun.
Opo, opo.
Ha?
Kasi sabi po ng doktor, pwede nang ibalik iuwi siya sa bahay na.
Promise?
Kukumbinsihin ko po.
Okey.
Tsaka pumirma na rin po ako talaga na papalagyan namin. Nga lang po, ayaw talaga, sabi po nung nurse, mahirap naman pilitin na ayaw nung pasyente.
Mm.
Sabi kailangan daw po mag-usap-usap. Ngayon, nung pumirma po ako then binawi ko muna dahil kailangan po kasi siyang endoscopy.
Mm. Oo.
Kaya nakalagay po dun, ipapalagay ko after ng endoscopy niya.
Pwede kaya siyang pumasok?
Makikiusap po, yun po yung ano, problema lang dito, papakiusap.
Oo. Kung hindi naman pwedeng marami, pwede naman si Kuya Jan na yung nakakapasok. Kuya Jan, gawan ng paraan ngayon
Si Kuya Rene mataba, malakas siya.
makapasok.
No.
Mm.
Ikakabit lang kamo yun. Kaya baka <coughs> naman po magpapasok siya kasi ikakabit lang naman.
Yan lang para makakilos din ho tayo.
Opo, mabilis nga po yung pag-response din namin once na ano, nilalakad namin para at least hindi nasasayang yung araw, dire-diretso lang yung ano.
Mm. Thank you po.
Ay, opo.
Ate, thank you din. Thank you.
Thank you rin po.
Maraming salamat din po.
Thank you po.
Parang dibo. Gusto ko, yan. Thank you.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Thank you po. Welcome.
Maraming salamat po.
Kuya, para Kuya Jan. Para malungkot ka. Bakit? Ano ba sa loob?
May
Paano hindi makatulog? Bakit? Hindi daw po makatulog si Jan dahil...
Dahil po minsan, gigising po ng alanganing oras, magwawala siya, sisipain niya po yung ano, yung mga dingding.
Mm.
Dingding ng mga, parang iniisip niya po may nag-aano sa kanya, gano'n.
Mm.
Iniisip katulad kagabi, sabi niya may pumipiga daw po ng swero niya.
Totoo naman po no, wala nang ang tao, kami dalawa lang.
Bakit kaya nag-hallucination kaya siya?
Siguro po, parang gano'n.
Sino pwede hong ano niya kapalit, ate? Baka gusto mo muna matulog. O gusto mo palitan muna kita?
Si Pas
Papalitan ko muna po si ano.
mga 2 days po, sabi po.
Ay, Kuya Ronnie, ikaw muna.
Mga dalawang gabi lang po, dalawang araw.
At tulugan muna. Hawakan mo na muna, no. Dagdagan ko na lang yan pang ano mo lang.
Sige po. Salamat po.
Welcome. Ano lang, pagtulungan na lang natin. Ikaw, kayo muna para makatulog din muna siya.
Opo.
Ha? Tapos pilitin natin na malagay po ngayon yung ano po, ha?
Pakiusapan ko po yung kapatid.
Pakiusap lang, kuya. Dapat talaga ate malagay ngayon, ha? Para ano na, tuloy-tuloy ng paggaling, na? Balitaan niyo po ako, ha? Para makaano na ho tayo. Paano po? Salamat po.
Maraming salamat po.
Salamat po, ate. Salamat, kuya.
Maraming maraming salamat po, sir.
Welcome. Kuya.